Magandang araw, mga ka-showbiz. Parang isang masayang pista sa baryo ang naganap sa entablado ng It's Showtime ngayong Sabado dahil ipinagdiwang ng programa ang isang napakakulay at bonggang selebrasyon, ang kaarawan ng Sample King mismo, si Jhong Hilario. Sa pagsisimula ng palabas, ramdam agad ang saya at kulay dahil tila ba dinala ng It's Showtime ang buong madlang people sa isang karnabal. Ang stage ay nagmistulang plaza ng baryo na puno ng banderitas, musika at sayawan. Ngunit higit sa lahat, espesyal ang araw na ito dahil kasama sa birthday production number ni Jhong ang pinaka-espesyal na babae sa kanyang buhay, ang kanyang anak na si Sarina. Napaka-cute ng moment nang mapansin ni Vice Ganda ang bonggang pilikmata ni Sarina na talaga namang agaw pansin. Hindi lang iyon, nagpakitang gilas pa ang bagets sa kanyang cosplay bilang Rumi ng K-pop Demon Hunters, kumpletong look at moves. Siguradong proud na proud si Daddy Jhong sa kanyang prinsesa. At syempre, hindi rin nagpahuli ang unkabogable superstar na si Vice Ganda, fresh na fresh mula sa matagumpay niyang concert kasama si Regine Velasquez. At dahil pista, hindi mawawala ang handaan, si Mem Vice mismo ang nag-abot ng pamanok para sa lahat ng madlang people. Ngunit hindi lang ito basta birthday celebration, dahil tampok din ngayong Sabado ang Fiestacular Finals ng Escort Mo Show Mo at Breaking Muse. Isa itong makulay at masayang parada ng ganda at talento, kung saan ipinakita ng mga kalahok ang kanilang husay, diskarte, at angking karisma. Nag-uwi agad ng 20,000 ang barangay na may pinaka-creative at bonggang kolong-kolong. At ang panalong disenyo ay mula kay Chachay ng B. San Isidro, Montalban, Rizal. Kitang-kita ang bayanihan at pagiging malikhain ng kanilang komunidad. Pinakilala rin ang mga board members na sina Anthony Jennings, Bianca Umali, Max Collins, Will Ashley at Negi na nagsilbing hurado at gabay sa kompetisyon, sa talento. Hindi nagpahuli ang mga ginoo. Si Mark ng B.G. San Juan, Cainta ay nagparomansa sa kanyang awiting Hinahanap-hanap Kita, habang si Daniel ng B.G. Pasong Kawayan, General Trias, Cavite ay naghatid ng isang makabuluhang dance number na nagbigay inspirasyon tungkol sa pananampalataya at pagbangon. Lalo pang uminit ang entablado nang sumama sa kanya si Ken San Jose. Samantala, pinakilig at pinaiyak naman si Kramim ng B.G. Don Bosco, Parañaque City sa kanyang spoken word poetry na tumalakay sa hirap ng buhay, ngunit puno ng pag-asa. Sa kategorya ng mga binibini, standout si Verna ng B.G. GS International KA, Las Piñas City, na tila fireworks ang birit sa entablado, nakipagsabayan pa kay Vice Ganda sa tuktok ng ABS-CBN Building.
Si Joyang ng B. Riz. Sta. Catalina, Pagbilao, Quezon ay nagbigay SB 19 dance medley performance, kumakanta habang sumasayaw at may pasaging pang-ayuda. At muli, bumida si Chache ng B. Riv. San Isidro, Montalban sa kanyang powerhouse rendition ng This Is The Now. Tila coronation night ang dating sa G ampersand K portion, lalo pang napahanga ang madlang people sa husay ng mga sagot ng ating mga kandidato. Si Mark, nais maalala bilang taong hindi sumusuko. Si Daniel naman, consistent at totoong tao kahit walang kamera. Si Kramim ay nagbigay kahulugan sa pagiging gwapo, hindi lang panlabas kundi sa pagiging responsable at masipag. Sa mga musa, ibinahagi ni Verna ang kanyang journey mula sa pagiging bullied hanggang sa pagtanggap sa sariling ganda. Si Joyang ay nagbigay ng poetic na sagot kung paano ipaparamdam ang kagandahan sa isang bulag sa pamamagitan ng kanta, alaala at pagmamahal. At si Chochay, emosyonal na inalala ang kanyang pagbabalik sa entablado ng Showtime matapos ang pagkatalo noong 2016 na, ngayon, 2025, nakabalik siya at nakatanggap ng panibagong pagkakataon. At gaya ng bawat pista, may mga itinanghal na kampiyon. Sa Breaking Muse, ang nagwagi ay si Verna Tuliao ng B. Reef. The International Ka, Las Piñas City, sa Escort Mo Show Mo, itinanghal naman si Daniel Butas ng B. Reef. Pasong Kawayan 2, General Trias, Cavite, pareho silang nag-uwi ng tig 200,000 at dagdag na 50,000 para sa kani-kanilang barangay. Isang malupit na finale, puno ng saya, talento, at inspirasyon mula sa It's Showtime, mga ka-showbiz, tunay ngang walang tatalo sa saya ng fiesta vibes ng It's Showtime. Kaya tutok lang sa ating channel para sa mas marami pang balita at pasabog sa mundo ng showbiz at entertainment.